Sa nagpapatuloy ng na investigasyon ng Senado hinggil sa PIDEA leaks, pinasight in contempt na ng mga senador si dating PIDEA agent Jonathan Morales. Napuno na raw kasi ang ilang senador dahil sa paulit-ulit nitong pagsisinungaling. May report si Daniel Manalastas. Napuno na ang ilang senador sa dating PDEA agent na si Jonathan Morales matapos ipakontempt na ito dahil umano sa paulit-ulit na pagsisinungaling sa pagdinig ng umano'y PDEA leaks. Kaya nga, Your Honor, Mr. Chair, Mr. Chair, Mr. Chair, Mr. Chair tinanong ko kanina ang perma ito. And he already admitted na perma ito. Tinanong ko din kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, is this your handwriting? Sabi niya, hindi niya maalala nung no, pinresent ko ulit yung kanya, itong PDF sa kanya, pinag-aralan niya, hinamin niya na handwriting na daw niya. Now, he is denying na hindi, siya, hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo? Mr. Chair, yes, I move that uh, he be cited There's or, a motion. continuously lying before this committee. There's a motion of Senator Diego Estrada that uh, The resource person is uh, cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee. Humarap naman sa pagdinig si dating Executive Secretary Pakito Ochoa at itinanggi ng dating ES ang mga paratang sa kanya. Nadadawit ngayon si Ochoa sa issue. Tinanggi rin niyang kilala niya ng personal si Morales. During your time as the Executive Secretary, did the information regarding the alleged involvement of Ms. Mariselle Soriano and Bumbong Marcos and other high-profile cohorts reach your office? No, sir. Thank you. May we know if uh, you have seen the alleged pre-operation authority document signed by Mr. Morales, which is one of the subject matter of this inquiry? Not at all, sir. Thank you. During our first hearing, Mr. Morales claimed that you commanded Asik Gadapan and PDEA to stop the operation against Ms. Maricel Soriano and Bumbong Marcos and other high-profile cohorts and disregard the request for pre-operation authority. Anong masasabi mo dito sir? As I earlier mentioned, I don't even know him and I don't recall of any occasion that we have met or even talked. So I completely deny uh, that uh, I have made those distractions uh, uh, as alleged. Nag-isa muli ng na mga senador si Morales. Isa sa kinwestyon sa kanya ni Senator Gingoy Estrada ay ang personal data sheet. Naalala mo... Inadmit ka na 1993 sa PNP. Na-dismiss ka na 1994 from the service. Pero dito, maliwanag na maliwanag, dahil sinulat mo, no, having been separated from the service, sinulat mo, no. Oh, sino pa nino wala na yung, yung mga sinasabi mo? Ito yung mga documentary evidence Your na Honor, uh, ngayon. Ako po ay nag-comply doon sa PIDEA Recruitment Committee, Your Honor. Sir, hindi ko malamit you, you, you just answer the question. Uh, answer the question directly. Huh? Eh, Thank you. Maliwanag, maliwanag po, Mr. Chair, nahawa ko na po yung mga documentary evidence na, na talaga nagsisinungaling itong taong ito. Ang dami na nating hearing dito. Wala pang pinapakita kahit isang original si Ginoong Morales. Ngayon siya yung mangihingi ng original. Ang... <laughs> Kung ano man kopya meron si Senator Jingoy, baka naman sapat na po yun dahil nakakatatlong hearing na po kami na picture lang ng si Rox ang pinag-uusapan po namin at pin pinagbibigyan po namin ng panahon. Bigyan nyo rin naman ng panahon yung si Rox ni Sen. Jingoy. Um, wag na po natin pahabain. Sa ngayon, ayon kay Sen. Bato de la Rosa, wala pang nakaschedule na pagdinig pero may ilang resource person pa silang gustong pagpaliwanagin. Naniniwala naman si Estrada na dapat nang ihinto ang pagdinig na ito. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.